Yan, good morning po mga katiket. Nasa Talipan po ako ngayon na nagpapadagdag po kami ng langis at kukunti na yung aming engine oil. Yan, shoutout po sa mga taga San Pablo dyan. Kay Sir Armando Ortega ng San Pablo City. Kay Ma'am Ami Ripuyan at sa kanyang family, Bulaho family ng San Pablo City. At shoutout din sa kanyang family sa Toronto, Mississauga, Brampton, Canada. Yan, sa mga taga Canada dyan. Yan, kamusta po kayo dyan? Ingat po tayo mga lahat dyan. Yan, shoutout din kay Sir Edmundo Rosario at kay Ma'am Tess na nasa New Jersey, USA naman. Yan, mga avid subscriber po natin yan na nasa Amerika. Yan, shoutout din kay Sir Renz Nayat, Nayat Family, Erica Buds, Christian Banderas, William Dacer, Abner F. The Hope, Ibis Spotted Bass, Jake Yoya, Ramnib DC, Tristan Joy Soya, Apo Nisuka, Greg TV. Yan, pinasa-shoutout niya yung mga Pakistan bus vlogger at saka yung mga taga bus enthusiast. Yan.
Wow.
Good morning, good morning. Good morning din sa mga taga PBBF, PBF, Philippine Bus Fanatic at saka sa PBO. Yan, good morning, good morning. Lalong-lalo na kay Sir Juan Miguel Cadiz. Yan, thank you sa mga pagpitik mo sa aming mga bus. Yan, mga taga-pitik yan ng mga bus. Kay Sir Melvin Salazar. Kay Sir Julian Garcia at saka sa buong Sanchez family sa pangunguna ni Tatay Tony at Nanay Nori. Yan, ingat po tayong lahat. Mainit po ang panahon. Uminom po tayo ng maraming baso ng tubig. At kumain ng matutubig na prutas tulad ng pakwan melon at sari-sari pa. Yun lang po at marami pong salamat. Ingat po tayo. Mo, nakarating ka na sa Cubao. Oh. Ayan, oh. Shout out sa mga taga-Tabaco dyan. Nandito na si Ariel Gamano sa Cubao. Driver ng DLTB Co. Oh, yan, oh.
Shout out!
Yan, malapit na po kami sa terminal. Titingnan natin kung bukas na yung bagong terminal. Ay, bukas na nga yung bagong terminal, oh. Yan, oh. Doon na napila sa kabila. Ginamit na. Paikot tayo, paikot.
Yan, nilinisan na yung mga pang night trip, 25M, 1510, mga Daet yan, oh. So yan mga katiket, kahapon pala ito binuksan. Yan, bagong bukas. Ayan ang CR, oh. Pang lalaki at saka pang babae, napakalinis, oh. Bago. Yan ang waiting area. Waiting area, oh. Ay, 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 shout out, shout out. Ito naman ang booking office. So yan ang booking office, Daet, Bicol at Bisaya. Yan, oh. Yan. Alis na po itong 556 Lucena. 556. Yan, bukas na po yung ating bagong terminal dito sa Cubao. So yan po ang CR ng ating mga pasahero. Ayan, pambabae. Sa kaliwa ay panlalaki yung sa kanan. Ito namang itaas ay gagawing office yan. Remita ng mga konduktor pagka gabi na, pagkakagarahe na. Mga katiket, pag magpapadala naman kayo ng bagahe, ayun, may nagtitiket po dito ng bagahe papuntang Lucena, Santa Cruz, Batangas, Lemery, Daet, Bicol at Bisaya. Yan. Yung mga malalapit, pwedeng ipadala sa biyahe yan. Pero yung mga malalayo, Daet, Bicol at Bisaya, yan sa cargo bus yan na sinasakay. Yan po ang kisame. Yan, naka-isolation panel, oh. Meron na rin pong ilaw. Ayan. So, mas maganda ito at mas maaliwalas tingnan kaysa doon sa kabila. Itong bagong bukas na terminal, no? So, pagpasok mo pa lang, yan, may waiting area na. Pwede ka nang umupo at magpahinga. Kung ikaw naman ay magpapabook, papuntang Daet, Bicol, Bisaya, yan, diretso ka na doon sa ticketing booth, yan, oh. Yun. Yan, may mag-assist din sa iyong gwardiya at saka dispatcher na naituturo. Yan, yung booking office natin na.
So nakapila ay 211, ito ay Dait, 266 ay Santa Cruz, Lemery, Lemery ang 266. Itong 1282 ang Santa Cruz. Yan. So tatlo lang yung kasya dito. Tatlong pila lang, tatlong pila. Pila dito ay 211. Yan, papuntang Dait yan, Dait. Dadaan ng Lucena. Atimonan, Gumaca, Lopez, Calauag, Santa Elena, Labo, Dait. Yan, shoutout dito sa aking apprentice na konduktor dati, si Conductor Wilson. Yan o.
Shout out.
Shoutout daw sa kanyang asawa na nasa abroad.
Shout out sa aking asawa, si Leo Wilson po. Nasa Japan yan.
Yan, nasa Japan, nasa Japan. Magandang gabi dito sa Pilipinas. Yan, magandang gabi rin dyan sa Japan. Ingat-ingat lang po kayo dyan, mga OFW natin dyan. Ingat lang po sa pagtatrabaho. Yan yung asawa, si Wilson. Ano masasabi mo sa iyong misis naman? Ano ba?
Ingat ka dyan, mahal ko.
Yan. Ano pa?
2 taon pa ang hintayin natin para makauwi ka.
<laughs> Oh, tagal pa.
Tagal-tagal pa.
Tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga lang. Talagang ganyan. Tulungan sa paghahanap buhay para umasenso at gumanda ang buhay sa hinaharap at Kinabukasan ng mga anak ninyo.
Para sa anak. Isa pa lang yan.
<laughs> Isa pa lang. Isa pa lang pala. Ayan. Ay, madadagdagan soon yan.
Oo, pagbalik.
<laughs> Ayan. Ayan. Ingat na po, ingat, ingat, ingat na po, ingat. Shoutout nga pala kay Sir Naomi Christian Noliedo ng Daet, Camarines Norte. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa Daet. So yan mga katikit, nakapila na po kami dito sa bagong terminal sa Cubao. Ayan, ang kasabay namin ay 25M papuntang Daet yan. Greyhound yan, no? Ayan, napakaliwanag ng bagong terminal, oh. Kita niyo man, oh. Talagang napakadaming ilaw. So, kulang na lang dito ay billboard, oh. Ayan, lalagyan pa po yan. Para lalong makita ng mga pasahero. So yan, sa mga pasahero nga papuntang Lucena, Lemery, Santa Cruz, Daet, Bicol, Bisaya. Ayan, punta lang po kayo dito sa Cubao DLTB Terminal. Itong bago namin terminal, along EDSA ito. Yan, malapit lang po ito sa tapat ng Q-Mart.
Alis na kuya. Okay, alis na ka. Nangyari yung dating terminal ay pasok na lang ng bus. So, yan, dyan na pasok, iikot dito. Dito naman pipila sa harap. Oh. So, hindi na magpapatras-atras doon sa likod para makapasok dito sa bagong terminal. Iikot lang, diretso na dito sa pilahan, no. Yan, ito ay kakabukas lang kahapon. Kahapon binuksan itong terminal ito. So, abot na abot ito sa Lenten season sa mga pauwing pasahero pa probinsya. Yung waiting area ay mataas ang elevation doon sa flooring dito sa pilahan, no? Para bumaha man, hindi naman maabuti ng pasahero. Kaya kasabay natin itong 25M, oh, pa-Dait Man Diesel. Yan, overall ay napakaganda itong pagkakagawa nitong bagong terminal dito sa Cubao. Ayan, oh, liwanag. Maliwalas tingnan.